Ayun mga ka-G, laban to ng dalawang bago. So meron tayong dalawang gagamba dito, isang yellow-orange, tapos kalaban niya is parang kasing kulay niya rin pero hindi lang mukhang tigre, no? So parang yellow din siya na solid. So mga bago to, walang load. Hiniter lang natin bago natin paglalabanin. And tingnan natin kung alin yung mananalo dito. Tingnan niyo naman dalawang gagamba, oh. Halos talagang match na match talaga silang dalawa. Medyo mahaba lang tong yellow ng konting-konti pero yung katawan naman nandun sa yellow-orange. So first round. Ito na. Ayun. Mukhang dinakma ng ano no, ng yellow yung yellow-orange pero bumitaw. So round 2 tayo. Round 2. Here we go. Uy! Yun, tinamaan yung ano, mukhang tinamaan yung yellow-orange, mga ka-G. Ah, grabe. Mukhang napuruhan yung yellow-orange dito ah. Pero kita nyo, hindi sila nagkakalayo, no? Talagang match yung gagambang to. Yun nga lang, naunahan yung yellow-orange. Ganda pa naman sana ng kulay nito. Ay, hindi na nakaporma. Uy. Wait, nahulog dito. Ayun. So, talagang ground and pound yung yellow dito, oh. Hindi na binitawan. Ayun, kinain na. <laughs> Pinayaan ko na lang mga ka-G. Balikan natin yung slow-mo replay mga ka-G. Ayun, kumagat pala yung yellow-orange sa stick. Tsaka sa dinakma ng yellow sa pitan. Nako. Magandang laban sana kung hindi ko nakakagat sa stick, you know? Pero, ay, okay. Medyo solid yung tama niya dito. So, ayun mga ka-G, replay na lang to. Pero kung gusto niyo yung mga video na to, and huwag pong kalimutan na mag-like and subscribe, no? Para tuloy-tuloy yung panunood natin yung mga ganitong laban. Alright mga ka-G, maraming salamat po at sa uulitin, may next laban po tayo. Abangan nyo.